Ay, sabi na eh. Pagbigla ang putol.
Ang lalaki.
Dapat, dapat sa taas ang putol nga. Para hindi sumayad sa lupa. Eh. Oh, hindi ho ito magsasaging.
Magandang araw uli mga kaibigan. Bali bumili pala tayo ng ating pang-spray sa lansones at rambutan. Ito pong nabili natin, eh, bali two in one ito. Pwedeng manual at pwede ring auto na di baterya po ito. Bali chinarge lang po natin to ng ten hours bago gamitin. Bumili rin tayo dito ng mga fertilizer. Ito po yung pampabulaklak at meron din tayong biniling pangpatay ng damo. Subalit itong pampatay ng damo ay hindi muna natin magagamit sa kadahilan ng lagi po umuulan dito sa amin. At pagdating nga po namin sa area ay nag-refill lamang kami dito ng para sa pampabulaklak ng ating mga prutas. Bali pinili lang namin ng mga puno na pwede nang sprayan, yung mga puno na berdeng-berde na daw po ang dahon. Base kasi po doon sa pagtanungan namin, dahil hindi naman po kami eksperto sa mga ganitong gawain, ay ang sabi ay yung daw pong mga berdeng dahon lamang ang pwedeng naming sprayan, dahil nga kung hindi pa siya ganong magulang ang dahon ay maaaring dahon lamang po ang tutubo at hindi po ang bulaklak. Bali kapatid ko po ang nag-i-spray na yan, at habang nag-i-spray po siya ay kami naman ng isa kong kapatid ay kumukuha ng pwede naming maiuwing gulay. Kung hindi nyo po maitanong ay marami po ditong mga tanim na pako. Siya lang po ang pinaka damo namin dito, pako. Subalit ito po ay ating papatayin din sa mga susunod na araw kapag po maganda ang panahon. Kailangan daw po kasi mainit na mainit ang panahon upang mapatay ang mga damo na ito. Dito sa malapit na area na ito ay mga pako lamang po ang pinakadamo niya, ngunit doon sa ibang lugar ay marami din pong mga talahib o parang tambo. At habang nag-spray nga po ang kapatid ko ay may napapansin siya na may mga mangilan-ngilan na pong bulaklak ang ating mga lansones. Malalaki na po ang puno ng iba, yung iba naman po ay hindi pa gaanong malaki. Ito po ay pinutulan na namin ng mga harang tulad ng mga dahon ng niyog. Yung iba naman po ay mga dahon ng saging. Yung iba po may mga puso ng saging, ito po ay kukunin namin. At habang nag-spray nga po yung kapatid ko, ako naman po ay nagtatabas ng medyo matataas na damo na dito. At yung isang kapatid ko naman po ay nangunguha na ng puso ng saging na pwede naming maiuwi. Meron na din po kami nakuhang saging dito na malaki, ay isang buwig po. Ayan nga po, oh, sinusungkit niya na yung puso na pwede na naming makuha at magulay mamaya. Ayun, nakapanguha na rin po kami dito ng niyog dahil marami na din po dito ang malalaki ang niyog na namumunga. Ito po yung kuha namin pako, medyo marami na din po. At meron din kami isang malaking buwig ng saging, tatlong pirasong puso ng saging.
Mabilisan na lamang po pagdating po namin dito sa bahay, itong aking parte ay kinuha ko ay ginulay ko na. Bali papakuluan lang po natin itong gata. Nilagay ko ng ating mga sibuyas, bawang at luya. At nung kumukulo na po ay nilagay na natin itong ating puso ng saging. Isang piraso lamang po itong ating puso ng saging ito dahil lalahukan pa po natin ito ng pako at ng pritong tulingan. Tinakpan ko lamang po at makalipas nga po ang ilang minuto ay medyo luto na ang ating puso ng saging at isalagay naman lang po natin ang pako. Mabilis lamang po itong maluto, bali ilang minuto lamang po ito. Haluin lang natin. Tsaka po naman natin ilalagay mamaya pagluto na ang ating tulingan. Kung maririnig po ninyo, medyo maingay ang ating background dahil napakalakas po ng ulan ngayon habang ako ay nagbo-voice over. Pasulpot-sulpot po ang ulan dito sa amin, dito sa Oriental Mindoro. At yon, balik po tayo dito sa ating niluluto at medyo luto na nga po ay nilagay na natin ang ating pritong tulingan at saka dalawang pirasong siling pangsigang. Makalipas nga po ang ilang minuto, luto na ang ating ginataang pako with puso ng saging at pritong tulingan. Maraming maraming pong salamat sa inyong patuloy na panonood ang ating na-upload na video mula dito sa Oriental Mindoro. Ako po si kaibigan Robert Almanon. Salamat po!